Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang sobra nga daw pong nasaktan si Mike Malone sa pagkalaglag ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game two ng N B A Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. Mismong si Coach Mike Malone na nga mga katrops, ang nagsabi na kinoconsider na nga po ng Denver Nuggets ang pag-trade sa kanilang hawak na twenty-eighth overall pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Bagamat man nga ang Nuggets nga daw po ang merong best starting five ay kailangan pa rin nga nila na magdagdag ng mga players lalong-lalo na sa kanilang bench gayong ayaw na nga nila itong ma-overwork sa kanilang mga laro. Sa madaling salita, kailangan nga nilang kumuha ng mga bagong role players na makakatulong sa kanilang bench next season. At kabilang na nga sa mga players na target nilang kunin ngayong off-season ay walang iba kundi si Gordon Hayward na maaari nilang magamit bilang kanilang sixth man na malaki ang maitutulong sa kanilang bench. Ngunit mga katrops, bago pa man nga pumasok ang Nuggets sa off-season ay inamin na muna nga ng kanilang head coach na si Mike Malone na hindi nga daw po niya kayang manood ng N B A Finals gayong nasasaktan pero nga siya sa tuwing naaalala niya ang nangyari sa kanilang pagkatalo noong Game seven sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves kung saan sinayang nga nila dito ang kanilang napakalaking kalamangan sa first half ng kanilang laro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game two ng N B A Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. Matagumpay na rin naman nga sana mga katrops na nakasabay ang Dallas Mavericks sa Boston Celtics sa kanilang Game two ngayong araw, ngunit sadyang hindi pa rin nga ito naging sapat para makuha nila dito ang panalo matapos silang matalong muli sa score na one hundred five to ninety-eight. Kagaya nga ng nagdaang Game one ay pinangunahan ulit nga sila ni Luka Doncic na nagtala ng triple-double na umabot ng thirty-two points, eleven rebounds at eleven assists sa kanyang twelve out of twenty-one shooting. Kumana rin naman nga dito ang kanyang mga teammate na sina P J Washington ng seventeen points, Derrick Jones Junior na nagtala ng eleven points, Daniel Gafford na gumawa ng thirteen points, at nine rebounds at si Kyrie Irving na kumana rin naman ng sixteen points. Ang problema lamang nga mga katrops kay Kyrie Irving, hindi rin naman nga ganun nadama ang kanyang impact at presensya sa kanilang Game two. Kaya dahil nga mga katrops, sa pagkatalong muli ng Dallas Mavericks sa kanilang Game two ay hindi na nga naiwasan pa ng kanilang mga players na madismaya sa loob ng kanilang locker room.
Ayon nga sa isang report, sobrang tahimik at intense nga po ng environment dito gayong hindi nga nila matanggap ang kanilang pagkatalo. Marami rin naman nga sa mga fans ang binatikos muli si Kyrie Irving sa social media dahil sa napakalamya nitong performance sa Game two at sinabi nga nila na ito na naman nga daw po ang dahilan na talo ulit ang Dallas Mavericks. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.